Sa video na ito ay malalaman natin ngayon kung ano ba talaga ang tunay na pangalan, edad, at mga napangasawa ng mga sikat na tao sa Pinas. 1. Anne Curtis. Ang tunay na pangalan ni Anne ay Anne Curtis Smith. Siya ay ikinasal kay Erwan Heussaff mula noong 2017. Sa ika-17 ng Pebrero taong 2024, siya ay magiging 39 na taong gulang. 2. Marian Rivera. Ang tunay na pangalan ni Maria ay Marian Rivera Gracia Dantes. Siya ay ikinasal kay Dingdong Dantes mula noong 2014. Sa ika-12 ng Agosto taong 2024, siya ay 40 taong gulang. 3. Piolo Pascual. Ang tunay na pangalan ni Piolo ay Piolo Jose Nonato Pascual. Hindi pa siya kasal. Sa ika-12 ng Enero taong 2024, siya ay magiging 46 na taong gulang. 4. Ai Ai de las Alas. Ang tunay na pangalan ni Ai Ai ay Martina Eileen Hernandez de las Alas Sibayan. Siya ay ikinasal kay Gerald Sibayan mula noong 2013. Sa ika-11 ng Nobyembre taong 2024, siya ay 60 taong gulang. 5. Aiko Melendez. Ang tunay na pangalan ni Aiko ay Mary Aiko Shimoji Melendez. Siya ay ikinasal kay Martin Jickain mula noong 2006. Sa ika-16 ng Disyembre taong 2024, siya ay magiging 49 na taong gulang. 6. Alessandra De Rossi. Ang tunay na pangalan ni Alessandra ay Alessandra Chotangco Shivon. Hindi pa siya kasal. Sa ika-19 ng Hulyo taong 2024, siya ay magiging 40 taong gulang. 7. Alex Gonzaga. Ang tunay na pangalan ni Alex ay Catherine Cruz Gonzaga. Siya ay ikinasal kay Michael Gerard T. Morada mula noong 2020. Sa ika-16 ng Enero taong 2024, siya ay magiging 35 taong gulang. 8. Amalia Fuentes. Ang tunay na pangalan ni Amalia ay Amalia Amador Muhlach. Siya ay ikinasal kay Romeo Vasquez mula noong 1965. Sa ika-27 ng Agosto taong 2024, siya ay magiging 79 na taong gulang. 9. Amy Austria. Ang tunay na pangalan ni Amy ay Esmeralda Diaz Tuazon Ventura. Siya ay ikinasal kay Duque Ventura mula noong 1999. Sa ika-13 ng Disyembre taong 2024, siya ay magiging 63 taong gulang. 10. Chang Amy. Ang tunay na pangalan ni Amy ay Maria Armida Parale Perez Castillo. Siya ay ikinasal kay Carlo Castillo mula noong 2014. Sa ika-5 ng Setyembre taong 2024, Siya ay 55 taong gulang. 11. Andi Eigenmann. Ang tunay na pangalan ni Andi ay Andrea Nicole Gok Eigenmann. Siya ay ikinasal kay Philmar Alipayo mula noong 2018. Sa ika-25 ng Hunyo, 2024, siya ay magiging 34 na taong gulang. 12. Andrea Brillantes. Ang tunay na pangalan ni Andrea ay Ramona Andrew Blythe Daguio Gorostiza. Hindi pa siya kasal. Sa ika-12 ng Marso taong 2024, siya ay magiging 21 taong gulang. 13. Angel Locsin. Ang tunay na pangalan ni Angel ay Angelica Locsin Colmenares. Siya ay ikinasal kay Neil Arce mula noong 2021. Sa ika-23 ng Abril, 2024, siya ay magiging 39 na taong gulang. 14. Angelica Panganiban. Ang tunay na pangalan ni Angelica ay Angelica Jane David Charlson. Siya ay ikinasal kay Greg Homan mula noong 2023. Sa ika-4 ng Nobyembre, 2024, siya ay magiging 38 taong gulang. 15. Angelica de la Cruz. Ang tunay na pangalan ni Angelica ay Angelica Jane David Charlson. Siya ay ikinasal kay Orion Casaario mula noong 2008. Sa ika-29 ng Oktubre, 2024, siya ay magiging 43 taong gulang. 16. Angelu de Leon. Ang tunay na pangalan ni Angelu ay Maria Luisa Angela Martinez de Leon Rivera. Siya ay ikinasal kay Wawi Rivera mula noong 2010. Sa ika-22 ng Agosto, 2024, siya ay 45 taong gulang. 17. Ara Mina. Ang tunay na pangalan ni Ara ay Hazel Pascual Reyes. Siya ay ikinasal kay Dave Almar Ines mula noong 2021. Sa ika-9 ng Mayo, 2024, siya ay magiging 45 taong gulang. 18. Annabel Rama. Ang tunay na pangalan ni Annabel ay Annabel Rosales Rama. Siya ay ikinasal kay Eddie Gutierrez mula noong 1980. Sa ika-31 ng Oktubre, 2024, siya ay magiging 72 taong gulang. 19. RC Munoz. Ang tunay na pangalan ni RC ay Ramona Cecilia Datuin Munoz, hindi pa siya kasal. Sa ika-12 ng Enero taong 2024, siya ay magiging 36 na taong gulang. 20. Aubrey Miles. Ang tunay na pangalan ni Aubrey ay Aubrey Santos Sandal Miller. Siya ay ikinasal kay Troy Montero mula noong 2022. Sa ika-16 ng Marso, 2024, siya ay magiging 44 na taong gulang. 21. Barbie Forteza. Ang tunay na pangalan ni Barbie ay Barbara Ambas Forteza, siya ay hindi pa kasal. Sa ika-31 ng Hulyo taong 2024, siya ay magiging 27 taong gulang. 22. Barbie Imperial. Ang tunay na pangalan ni Barbie ay Barbara Concina Imperial, siya ay hindi pa kasal. Sa ika-1 ng Agosto taong 2024, siya ay magiging 26 na taong gulang. 23. Bea Alonzo. Ang tunay na pangalan ni Bea ay Philbert Angeli Ranolo Fagestrom. Siya ay engaged kay Dominic Roque mula noong 2019, sa ika-17 ng Oktubre taong 2024, siya ay magiging 37 taong gulang. 24. Bela Padilla. Ang tunay na pangalan ni Bella ay Krista Elise Hidalgo Sullivan. She is not yet married. Sa ikatlo ng Mayo taong 2024, siya ay magiging 34 na taong gulang. 25. Bianca Gonzalez. Ang tunay na pangalan ni Bianca ay Bianca Monica Malasmas Gonzalez. Siya ay ikinasal kay JC Intal mula noong 2014. Sa ika-11 ng Marso, 2024, siya ay magiging 41 taong gulang. 26. Bianca Manalo. Bianca's real name is Pamela Bianca Ramos Manalo. She is not yet married. Sa ika-28 ng Nobyembre taong 2024, siya ay magiging 37 taong gulang. 27. Bianca Umali. Ang tunay na pangalan ni Bianca ay Maria Isadora Bianca Soler Umali. Hindi pa siya kasal. Sa ikalawa ng Marso taong 2024, siya ay magiging 24 na taong gulang. 28. Bing Loyzaga. Ang tunay na pangalan ni Bing ay Bianca Monica Malasmas Gonzalez. Siya ay ikinasal kay Janno Gibbs mula noong 1990. Sa ika-9 ng Abril, 2024, siya ay magiging 54 na taong gulang. 29. Camille Prats. Ang tunay na pangalan ni Camille ay Sheena Patricia Camille Quiambao Prats. Siya ay ikinasal kay John Yambao mula noong 2017. Sa ika-20 ng Hunyo, 2024, siya ay magiging 39 na taong gulang. 30. Carla Abellana. Ang totoong pangalan ni Carla ay Carla Angeline Reyes Abellana. Hindi pa siya kasal. Sa ika-12 ng Hunyo taong 2024, siya ay magiging 38 taong gulang. 31. Madeline Humphries. Ang tunay na pangalan ni Madeline ay Madeline Lauren Humphries. Hindi pa siya kasal. Sa ika-20 ng Mayo taong 2024, siya ay magiging 36 na taong gulang. 32. Carmina Villarroel. Ang tunay na pangalan ni Carmina ay Maria Carmina Muñiz Villarroel. Siya ay ikinasal kay Zoren Legaspi mula noong 2012. Sa ika-17 ng Agosto, 2024, siya ay magiging 49 na taong gulang. 33. Catriona Gray. Catriona's real name is Catriona Elisa Magnayon Gray. Hindi pa siya kasal. Sa ika-6 ng Enero taong 2024, siya ay magiging 30 taong gulang.
34. Cherie Pineda. Ang tunay na pangalan ni Cherie ay Krisha Charity Morrison Pineda. Siya ay ikinasal kay Martel Soledad mula noong 2020. Sa ika-27 ng Setyembre, 2024, siya ay magiging 34 na taong gulang. 35. Charlene Gonzalez. Ang tunay na pangalan ni Charlene ay Charlene May Gonzalez Bonin. Siya ay ikinasal kay Aga Muhlach mula noong 2001. Sa ika-1 ng Mayo, 2024, siya ay magiging 50 taong gulang. 36. Charlie Dizon. Ang tunay na pangalan ni Charlie ay April Rose Dizon Matienzo. Siya ay ikinasal kay Carlo Aquino mula noong 2022. Sa ika-1 ng Mayo, 2024, siya ay magiging 28 taong gulang. 37. Colleen Garcia. Ang tunay na pangalan ni Colleen ay Danielle Claudine Ortega Garcia. Siya ay ikinasal kay Billy Crawford mula noong 2018. Sa ika-24 ng Setyembre, 2024, siya ay magiging 32 taong gulang. 38. Dawn Zulueta. Ang tunay na pangalan ni Don ay Marie Rachel Salman Talion. Siya ay ikinasal kay Antonio Lagdameo Jr. mula noong 1997. Sa ika-4 ng Marso, 2024, siya ay 55 taong gulang. 39. Denise Laurel. Ang tunay na pangalan ni Denise ay Denise Maria Sans Laurel. Hindi pa siya kasal. Sa ika-30 ng Setyembre taong 2024, siya ay magiging 37 taong gulang. 40. Diana Zubiri. Ang tunay na pangalan ni Diana ay Rosemary Joy Garcia. Siya ay ikinasal kay Andy Smith mula noong 2015. Sa ika-15 ng Abril, 2024, siya ay magiging 39 na taong gulang. 41. Dina Bonnevie. Ang tunay na pangalan ni Dina ay Geraldine Scher Bonnevie. Siya ay ikinasal kay Deogracias Victor Savellano mula noong 2015. Sa ika-27 ng Enero, 2024, siya ay 62 taong gulang. 42. Diane Medina Ilustre. Ang tunay na pangalan ni Diane ay Maria Patricia Diane Perez Medina. Siya ay ikinasal kay Rod June Cruz mula noong 2019, sa ika-5 ng Nobyembre, 2024, siya ay magiging 38 taong gulang. 43. Donita Rose. Ang tunay na pangalan ni Donita ay Donita Rose Cavett. Siya ay ikinasal kay Felson Palad mula noong 2022. Sa ika-5 ng Disyembre, 2024, siya ay 50 taong gulang. 44. Donna Cruz. Ang tunay na pangalan ni Donna ay Donna Cruz Irasorza. Siya ay ikinasal kay Potenciano Yong Larrazabal III mula noong 1998. Sa ika-14 ng Pebrero, 2024, siya ay 47 taong gulang.
45. Elaine Duran. Ang tunay na pangalan ni Elaine ay Elaine Colima Duran. Siya ay ikinasal kay Richmond Pongson mula noong 2022. Sa ika-14 ng Marso, 2024, siya ay magiging 26 na taong gulang. 46. Elijah Alejo. Elijah Christian Ong Alejo ang tunay na pangalan ni Elijah. Hindi pa siya kasal. Sa ika-13 ng Nobyembre taong 2024, siya ay magiging 20 taong gulang. 47. Elisa Pineda. Ang tunay na pangalan ni Elisa ay Maria Elisa Pineda Bautista. Hindi pa siya kasal. Sa ika-23 ng Agosto taong 2024, siya ay magiging 29 na taong gulang. 48. Ellen Adarna. Ang tunay na pangalan ni Ellen ay Ellen Miriam Go Adarna. Siya ay ikinasal kay Derek Ramsey mula noong 2021. Sa ika-2 ng Abril, 2024, siya ay magiging 36 na taong gulang. 49. Empress Schuck. Ang tunay na pangalan ni Empress ay Empress Karen Carion Shock. Siya ay ikinasal kay Vicente Vino Guingona mula noong 2021. Sa ika-19 ng Pebrero, 2024, siya ay 31 taong gulang. 50. Erich Gonzales. Ang totoong pangalan ni Erich ay Erica Chris L. Gonzales Gangkeiko. Siya ay ikinasal kay Mateo Lorenzo mula noong 2022. Sa ika-20 ng Setyembre, 2024, siya ay magiging 34 na taong gulang. 51. Eugene Domingo. Ang tunay na pangalan ni Eugene ay Eugenia Rojas Domingo. Siya ay ikinasal kay Danilo Bottoni mula noong 2023. Sa ika-23 ng Hulyo, 2024, siya ay magiging 53 taong gulang. 52. Francine Diaz. Ang tunay na pangalan ni Francine ay Francine Carol Sainz Diaz. Hindi pa siya kasal. Sa ika-27 ng Enero taong 2024, siya ay magiging 20 taong gulang. 53. Cheska Salcedo. Ang tunay na pangalan ni Cheska ay Francesca Cheska Abanader Salcedo. Hindi pa siya kasal. Sa ika-16 ng Marso taong 2024, siya ay magiging 22 taong gulang. 54. Gabbi Garcia. Ang tunay na pangalan ni Gabby ay Gabriela Luis Ortega Lopez. Hindi pa siya kasal. Sa ika-2 ng Disyembre taong 2024, siya ay magiging 26 na taong gulang. 55. Heart Evangelista. Ang tunay na pangalan ni Heart ay Love Marie Payawol Ongpoco. Siya ay ikinasal kay Francis Escudero mula noong 2015. Sa ika-14 ng Pebrero taong 2024, siya ay magiging 39 na taong gulang. 56. Heaven Peralejo. Ang tunay na pangalan ni Heaven ay si Heaven Lion Salvador Peralejo. Hindi pa siya kasal. Sa ika-25 ng Nobyembre taong 2024, siya ay magiging 25 taong gulang. 57. Helen Gamboa. Ang tunay na pangalan ni Helen ay Helen Albant Gamboa. Siya ay ikinasal noong ika-7 ng Mayo, mula noong 1969. Sa ika-7 ng Mayo, 2024, siya ay magiging 79 na taong gulang. 58. Herlene Budol. Ang tunay na pangalan ni Herlene ay Herlene Nicole Policarpio Budol. Hindi pa siya kasal. Sa ika-23 ng Agosto taong 2024, siya ay magiging 25 taong gulang. 59. Helga Kraft. Ang tunay na pangalan ni Helga ay Helga Marie Kraft. Hindi pa siya kasal. Sa ika-24 ng Agosto taong 2024, siya ay magiging 36 na taong gulang. 60. Hilda Koronel. Ang tunay na pangalan ni Hilda ay Susan Reed. Siya ay ikinasal kay Ralph Moore Jr., mula noong 2000. Sa ika-17 ng Enero, 2024, siya ay magiging 66 na taong gulang. 61. Ina Raymundo. Ang tunay na pangalan ni Ina ay Rina Marie Padilla Raymundo. Siya ay ikinasal kay Brian Poturnak mula noong 2003. Sa ika-9 ng Disyembre taong 2024, siya ay magiging 49 na taong gulang. 62. Isabel Oli. Ang totoong pangalan ni Isabel ay Maria Olivia Detia. Siya ay ikinasal kay John Prats mula noong 2015. Sa ika-20 ng Oktubre taong 2024, siya ay magiging 43 taong gulang. 63. Isabel Daza. Ang tunay na pangalan ni Isabel ay Isabel Diaz Daza. Siya ay ikinasal kay Adrian Semblet mula noong 2016. Sa ika-6 ng Marso taong 2024, siya ay magiging 36 na taong gulang. 64. Ivana Alawi. Ang tunay na pangalan ni Ivana ay Miriam Said Samir Marbella Al-Alawi. Hindi pa siya kasal. Sa ika-25 ng Disyembre taong 2024, siya ay magiging 28 taong gulang. 65. Iwamoto. Ang tunay na pangalan ni Iwa ay Eileen Quimado Iwamoto. Siya ay ikinasal kay Pampi Lacson mula noong 2012. Sa ika-29 ng Agosto taong 2024, siya ay magiging 36 na taong gulang. 66. Iya Villania. Ang tunay na pangalan ni Iya ay Raylene Elaine Villania. Siya ay ikinasal kay Drew Arellano mula noong 2014. Sa ika-29 ng Hunyo taong 2024, siya ay magiging 38 taong gulang. 67. Iza Calzado. Ang tunay na pangalan ni Iza ay ang tunay na pangalan ni Iya ay Maria Isadora Usher Calzado. Siya ay ikinasal kay Ben Wintle mula noong 2018. Sa ika-12 ng Agosto taong 2024, siya ay magiging 42 taong gulang. 68. Jackie Rice. Ang tunay na pangalan ni Jackie ay Jacqueline Subario Rice. Siya ay ikinasal kay Andrew Lopez mula noong 2020. Sa ika-27 ng Abril taong 2024, siya ay magiging 34 na taong gulang, 69. Jade Lopez. Ang tunay na pangalan ni Jade ay Jade Hansel Di Mapilis Lopez. Siya ay ikinasal kay Rocky Section mula noong 2020. Sa ika-22 ng Oktubre taong 2024, siya ay magiging 37 taong gulang. 70. Janella Salvador. Ang tunay na pangalan ni Janella ay Janella Maxine Desiderio Salvador. Hindi pa siya kasal. Sa ika-30 ng Marso taong 2024, siya ay magiging 26 na taong gulang. 71. Janine Gutierrez. Ang tunay na pangalan ni Janine ay Janine Marie Elizabeth de Leon Gutierrez. Hindi pa siya kasal. Sa ikalawa ng Oktubre taong 2024, siya ay magiging 35 taong gulang. 72. Jessa Zaragoza. Ang tunay na pangalan ni Jessa ay Rick Haylaan Malyari Loyola. Siya ay ikinasal kay Dingdong Avanzado mula noong 2001. Sa ika-31 ng Enero taong 2024, siya ay magiging 45 taong gulang. 73. Jaya. Ang tunay na pangalan ni Jaya ay Maria Luisa Ramsey Kagahastian. Siya ay ikinasal kay Gary Gotidoc mula noong 2006. Sa ika-21 ng Marso taong 2024, siya ay magiging 54 na taong gulang. 74. Jolina Magdangal. Ang tunay na pangalan ni Jolina ay Maria Jolina Perez Magdangal. Siya ay ikinasal kay Mark Escueta mula noong 2011. Sa ika-6 ng Nobyembre taong 2024, siya ay magiging 46 na taong gulang. 75. Jessy Mendiola. Ang tunay na pangalan ni Jessie ay Jessica Mendiola Toil. Siya ay ikinasal kay Luis Manzano mula noong 2021. Sa ikatlo ng Disyembre taong 2024, siya ay magiging 32 taong gulang. 76. Joyce Jimenez. Ang tunay na pangalan ni Joyce ay Joyce Herin Reintegrado. Siya ay ikinasal kay Paul Eli Egbolek mula noong 2008. Sa ika-21 ng Marso taong 2024, siya ay magiging 46 na taong gulang. 77. Judy Ann Santos. Ang tunay na pangalan ni Judy Ann ay Judy Ann Lumagi Santos. Siya ay ikinasal kay Ryan Agoncillo mula noong 2009. Sa ika-11 ng Mayo taong 2024, siya ay magiging 46 na taong gulang. 78. Julia Barretto. Ang tunay na pangalan ni Julia ay Julia Francesca Barreto Valdivia. Hindi pa siya kasal. Sa ika-10 ng Marso taong 2024, siya ay magiging 27 taong gulang. 79. Julia Montes. Ang tunay na pangalan ni Julia ay Mara Hauti Shanitka. Siya ay kasintahan ni Coco Martin mula noong 2011. Sa ika-19 ng Marso taong 2024, siya ay magiging 29 na taong gulang. 80. Julie Anne San Jose. Ang tunay na pangalan ni Julie Ann ay Julie Ann Peña Florida San Jose. Hindi pa siya kasal. Sa ika-17 ng Mayo taong 2024, siya ay magiging 30 taong gulang. 81. Kakay K. Brosas. K. Brosas' real name is Maria Carmela Brosas. Hindi pa siya kasal. Sa ika-15 ng Hulyo taong 2024, siya ay magiging 49 na taong gulang. 82. Kakai Bautista. Ang tunay na pangalan ni Kakay ay Maria Carmela Brosas. Hindi pa siya kasal. Sa ika-2 ng Setyembre taong 2024, siya ay magiging 46 na taong gulang. 83. Kathryn Bernardo. Ang tunay na pangalan ni Kathryn ay Catherine Chandria Manuel Bernardo. Hindi pa siya kasal. Sa ika-26 ng Marso taong 2024, siya ay magiging 28 taong gulang. 84. Katrina Halili. Ang tunay na pangalan ni Katrina ay Maria Katrina Irene Pay Halili. Hindi pa siya kasal. Sa ika-4 ng Enero taong 2024, siya ay magiging 39 na taong gulang. 85. Kit Kat. Ang tunay na pangalan ni Kit Kat ay Soraya Ray Albanias. Hindi pa siya kasal. Sa ika-23 ng Setyembre taong 2024, siya ay magiging 37 taong gulang. 86. Kay Abad. Ang tunay na pangalan ni Kay ay Catherine Grace Abad. Siya ay ikinasal kay Paul Jake Castillo mula noong 2016. Sa ika-17 ng Mayo taong 2024, siya ay magiging 42 taong gulang. 87. Kiray Celis. Ang tunay na pangalan ni Kiray ay Johanna Ismael Celis. Hindi pa siya kasal. Sa ika-29 ng Hulyo taong 2024, siya ay magiging 29 na taong gulang. 88. KZ Tandingan. Ang tunay na pangalan ni KZ ay Christine Zenny Lobreguez Tandingan. Siya ay ikinasal kay TJ Monterde mula noong 2020. Sa ika-17 ng Mayo taong 2024, siya ay magiging 32 taong gulang. 89. Liza Soberano. Ang tunay na pangalan ni Liza ay Hope Elizabeth Hanley Soberano. Hindi pa siya kasal. Sa ika-4 ng Enero taong 2024, siya ay magiging 27 taong gulang.
90, Lovely Abella. Ang tunay na pangalan ni Lovely ay Catherine Grace Abad. Siya ay ikinasal kay Benj Manalo mula noong 2016. Sa ika-11 ng Disyembre taong 2021, siya ay magiging 38 taong gulang. 91, Maine Mendoza. Ang tunay na pangalan ni Maine ay Nico Maine Day Capili Mendoza. Siya ay ikinasal kay Arjo Atayde mula noong 2023. Sa ika-3 ng Marso taong 2021, siya ay magiging 29 na taong gulang. 92, Maja Salvador. Ang tunay na pangalan ni Maja ay Maja Ross Andres Salvador. Siya ay ikinasal kay Rambo Nunes mula noong 2023. Sa ika-5 ng Oktubre taong 2021, siya ay magiging 36 na taong gulang. 93, Kyline Alcantara. Ang tunay na pangalan ni Kyline ay Kyline Nicole Aquino Alcantara Manga. Hindi pa siya kasal. Sa ika-3 ng Setyembre taong 2024, siya ay magiging 22 taong gulang. 94, Lovi Poe. Ang tunay na pangalan ni Lovi ay Lourdes Virginia Moran Poe. Siya ay ikinasal kay Montgomery Blencowe mula noong 2023. Sa ika-11 ng Pebrero taong 2021, siya ay magiging 35 taong gulang. 95, Maris Racal. Ang tunay na pangalan ni Maris ay Kyline Nicole Aquino Alcantara Manga. Hindi pa siya kasal. Sa ika-22 ng Setyembre taong 2024, siya ay magiging 27 taong gulang. 96, Megan Young. Ang tunay na pangalan ni Megan ay Megan Lynn Told Young. Siya ay ikinasal kay Mikael Daez mula noong 2020. Sa ika-27 ng Pebrero taong 2021, siya ay magiging 34 na taong gulang. 77, Miles Ocampo. Ang totoong pangalan ni Miles ay Camille Tan Hogia. Hindi pa siya kasal. Sa ika-1 ng Mayo taong 2024, siya ay magiging 27 taong gulang. 98, Nadine Lustre. Ang tunay na pangalan ni Nadine ay Nadine Alexis Paguia Lustre. Hindi pa siya kasal. Sa ika-31 ng Oktubre taong 2024, siya ay magiging 31 taong gulang, 99. Nikki Gil. Ang tunay na pangalan ni Nikki ay Monica Pauline, Nikki Santos Hill. Siya ay ikinasal kay BJ Albert mula noong 2015. Sa ika-23 ng Agosto taong 2024, siya ay magiging 37 taong gulang. 100. Paula Peralejo. Ang tunay na pangalan ni Paula ay Maria Elena Paula Bautista Peralejo. Siya ay ikinasal kay Charlie Fernandez mula noong 2013. Sa ika-29 ng Hunyo taong 2024, siya ay 40 taong gulang. At dyan natatapos ang ating video tungkol sa tunay na pangalan, edad at mga napangasawa ng ating mga sikat na artista sa Pilipinas.